Ano bata? Ano balita?
Amo, si Grillo. Sa Novaliches, amo. Sa isang abandonadong bodega. Doon dinadala at kinakatay yung mga nakaw na sasakyan.
Sige na.
Udlo, si Katrina, andyan na.
Nandun sila.
Hudlo, sinusundan ka eh.
Nagkakataon lang, pare.
Mind if I join you?
Upo kayo.
Oh, kumain na ba kayo?
Hindi pa nga eh.
Dito kayo.
Baka naman... Baka naman mali ang inuupuan mo. Di ba dapat doon ka sa barkada ni Drake?
Pwede ba? Wala akong tiyaga sa isang talunan.
Oo nga naman, Hudlo. Nobody loves a loser, di ba?
And I love being with a champion. Lalo na kung magaling pumutok.
Teka, teka. Baka naman ibang yung sinasabi mo.
Lahat ng klase ng...
Ay, gusto mo ng Coke? Ah, isa nga akong Coke. Ah,
Ano pa hinihintay mo? Mo na.
Eh, kung paputokin ko yung nguso mo.
Ano naman, pare? Sige na.
Ano to? Kanina pa ako hanap ng hanap sa'yo ah. Nalibot ko na yung buong eskwelahan. Hindi kita makakita. Nandito ka lang pala. Halika.
Ano ka ba? Bitiwan mo nga ako! Alam mo, kung gusto mong lumakad, mag-isa ka!
Ka pa magsasagot.
Pare, wala nga pumapatol sa babae.
Jake, tama na! Ano ka ba? Tama na yan!
Tabi! Tabi! Anong gulo ito?
Yan o, yan o.
Mamang pulis, sandali ho! Ako ang magpapaliwanag! Yan yung yan ang nagpasimula ng gulo eh! Dre, hindi mo ako kayang takutin.
Sige, sa presinto na kayo magpaliwanag.
Sasama ho ako. Magpapaliwanag din ako doon.
Sige na. Sir, yan pa. Kayo dyan. Yan o, yan o. Sama rin o yan, yan longer.
Good morning, Ma.
Good morning. Inuulit ko, iho. Iwas ng konti sa gulo. Remember, your mama has a reputation to protect.
Mm.
At tandaan mo, ang nagmamadali sa buhay, maagang namamatay.
Eh, Ma, meron din namang gulong hindi niyo hinahanap kusang dumarating. Ma, meron din naman akong reputasyon na pinoprotektahan, di ba? Binata na anak niyo, Ma.
Iba na rin nag-iingat, iho.
Ah, siya nga pala. Tuloy ba tayo mamaya?
Mamaya, pagkatapos ng hearing mo, susundin kita. Mag-lunch tayo.
Ah, sige.
Ama!
Oh.
Alam ko, Ma, ngayon mo bibigay yung sentensya mo sa yung sensational case. Naniniwala ako sa'yo, Ma. Sa iyong pagiging fair. Kay mayaman, kay mahirap, pantay-pantay, di ba? Kaya pagka-graduate ko ng law at abogado na ako, kayo na ang aking huwaran. Hmm?
Idol!
This court has allotted enough.
Eh, bakit ako matatakot?
Eh, paano kung balikan ho nila kayo?
Eh, lahat naman ng ebidensya nakatuon sa kanila.
Eh, paano ho kung umapila sila, Your Honor?
Yes, Judge. Paano kung iakyat nila yung kaso sa Court of Appeals?
Bahala sila kung gusto nila mag-apila. Karapatan yun ng bawat Pilipino.
It's not the end of the world for you, Angelito.
Napakabilis ng pangyayari. Sa isang iglap lang, nawala na si Mami.
Huwag ka mag-alala, Angelito. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nabibigyan ng katarungan ng pagkamatay ng mami mo. Angelito, barkada mo. Puntahan mo na muna.
Manalangin tayo. Ah, Diyos ko.
Hello?
Good afternoon, May Vergara. Kamusta ng araw mo?
Sino to?
Tumingin ka sa relos. Anong oras na, May?
Almost twelve. Who's this?
Dose. Onse. Diez.
Sino to?
Nueve. Ocho.
Kung sino ka man, I'm in no mood to play games.
Siete. Sais. Cuatro.
I'm sorry, I'm hanging up.
Tres. Dos. Uno.
Brian? Brian? Brian! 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 Brian? Brian!